Hello ka parokya, aduna na sad kita iskutanan karon mahitungod sa liturgical music kini ang about sa pista sa Señor Santo Niño. Nay nangutana sa ako ah, kung pwede ba kantahon ang duha ka kanta kaning sa atong patron ug uban sa atong patron diha sa misa sa pista sa Señor Santo, Santo Niño. Ah, Bago na tubagon ang kanak nga pangutana na sa kuy duha ka term nga i-define sa inyo ha, mao kini siya ang una dulia. Ang dulia mao ang atong pag-honor sa mga santos, no? Wala ta worship sa mga santos, nag-honor ta sa mga santos, nagpa-intercede ta sa ilaha. Ang ikaduha nga term is latria. Mao siya ang atong pag-worship sa Ginoo, no? So, dulia og latria. Dulia para sa mga santos ug latria para sa ginoo. Ang sa atong patron uguban sa atong patron, nabilong siya sa dulia. No? Nag-honor sa mga santos. Apil gani ang mga anghel diha. No? Dulia na siya. Mao na siya nature sa duha ka kanta ni Narcisa Fernandez. Dili siya pwede sa latria. Karon ang santo ninyo nga pista asa na bilong sa Latria tungod kay ang Senior Santo Niño is ang baby Jesus o ang Ginoo mismo no so sa Latria siya na bilong pwede ba kantahon ang uban sa atong patron sa atong patron dili ka parokya kay na bilong siya sa Dulia o dili sa Latria kana lang sa sa pagkakaron kung naamoy mga pangutana i-comment lang sa baba o ayaw kalimot pag-follow sa ato ang page ng Kaparokya Amil TV. Salamat. God bless.